Masipag po sa lahat po ng mga bagay, mayroon kang makakamit at meron kang makakamtan na pangarap. Ibig sabihin po nun, magiging uunlad ang buhay mo. Masipag o tamad? Masipag o tamad? Okay, pag-uusapan natin yan ngayon guys for today's video, masipag. Unahin muna natin, unahin muna natin ang pagiging masipag guys. Ang magiging masipag po sa lahat po ng mga bagay, mayroon kang makakamit at meron kang makakamtan na pangarap. Ibig sabihin po nun, magiging uunlad ang buhay mo kapag napili mo ay maging masipag. Ibig sabihin po, sa mundo ng social media, sa mundo ng content creator, at sigurado masipag ka, marami kang paggawa ng content at siguradong uusad ang iyong page or profile. Basta ang gawin mo lang po, upload ka ng mga content mo na gusto mo i-upload sa inyong page or profile. But kapag the more na sipag mo, ibig sabihin po, marami kang earnings, marami kang followers, marami kang uh, matutulungan na tao, marami kang taong na uh, mag-inspire sa'yo. Yun ang maganda. Kapag umunlad ka na, siguradong siguradong aangaan ka nila at magugustuhan ka ng mga tao. At sa tamad naman guys, kung magiging tamad ka dito sa social media, talo ka. Kaya kung napapaghinaan ka ng loob, ay wag na. Kailangan maging masipag ka. Okay, wag kang tamad-tamad kasi kapag tamad ka, walang mangyayari sa iyo at hindi lalapit ang grasya. Ang importante sa mundo ng social media, magsipag kayong lahat para kumita at para umusad ang iyong page or profile. Ito po muli si Edward Lacsina, nagpapaalala po sa inyo lahat, sipag at tiyaga lamang po ang puhunan dito sa mundo ng social media at pagiging isang content creator. May natutunan ka ba? Comment below kung may natutunan ka sa video na to. Thank you sir. Thank you po sa lahat. Thank you and God bless.